Hello mga ka-everything. Dahan-dahan tayo pagbaba para ma-exercise ang ating balakang. Sakit. Kagabi hindi ko maigalaw yung ano ko. Maski sa pag yuko hindi ako makaano. Kaya dahan-dahan na po tayo. Punta tayo. Dahan-dahan lang po. Masakit. Sakit. Ano na gid basta magkaidara na. Konting ano. Bigla lang kagabi yung nakaupo ako sa ano nag doon sa prayer room ko. Kasi may Bible study kagabi sa J H. Nakijoin ako. Bigla na lang hindi ako makagalaw. Sobrang sakit ng ano. <clears throat> Painit-init ta para ano. Kalanghap tayo ng ito po yung mga tinatapon dito. Ang dumi. Hindi, inaano, hindi nilinis. Sarap mag ano, maglinis-linis dito. Punta nga tayo dun sa taas, konti. Ah, wait lang. Kasukaon mo ko. Ganito ko pag masakit yung balakang ko, pag may mga, kahit ano, dati ko yung may regla pa ako dati. Pag ganito masakit, nasusuka ako. Ladanon kong sakit ba? Ladanon kong sakit mga ka-everything. Mao nga. Sakit. Ito po tayo. Mag ano, ayan po yung ano natin. Ayan po. Ayan. Yung building na yan, yung sa gitna dyan po tayo nakatira. Maglakad-lakad tayo doon, tapos balik. Sakit.
Parang nilamig ako. Dahan-dahan sa paglakad. Wala, hangin. Balik na tas taas kay hangin. Bugnawan na tong kuan. Batang. Tinam isasakyan natin, hindi pa na ano. Hindi pa nahugasan. Ito na po. <coughs> So, ito pa yung paligid natin. Sige po, pasok na tayo.
비밀번호 출입문 열었.
Akyat. Dahan-dahan. Yun pa. Naglingkod ko dito sa akong prayer room. Biskay mo, mo ano ko, mo tindog. Bigla. Parang nanghugot tanan akong kuan, hugot ni hugot tanan akong lawas na sa kuan, piting sakita gyud. Kuyawan ko gabi. <laughs> Kahit lang siya panghugot tanan. Kaya nahinay na ko kuan, kaya plaza na ako. Ito na po tayo. Wait lang. Tanggalan na ito yung medyas. Hindi lang ba yun? Ayan o. Kaya iniisip ko baka ganito kasi yung naramdaman ko dati nung ano, nung December na tawag nito. Nung December po. Ganito, tas parang parang reglahin. Ewan ko. Close na natin to. Yan po. Yung taba natin.
Ayan. Ako kagabi, nag-upo. Kasi nag, ano nang, ano, nag-ready para sa Bible study. Kaso, yung tatayo sana ako ba kasi, ewan ko kung anong kukunin ko doon. Bigla siyang ano, bigla akong napatigil. Ako mga ka-everything kasi parang nabusog lahat yung ano ko. Mula sa tiyan ba pag ano, sa likod, di ako maka ano, di ako maka galaw. Kaya close din natin na kasi ano na eh. Mm. Ayun. Ayan po. Mm. Yan, yan lang yung ano. Yung mga katabaan natin dyan. Ayan po. Ayan. Para maliwanag. Hindi muna ako naglinis ngayon mga ka-everything kasi ano, masakit yung balakang ko. Kaya dahan-dahan. Pag may mga edad na, pag mga edad na kasi, dahan-dahan po tayo sa ating ano, kilos. Yan po. Iusog natin. <clears throat> Naka-jacket ako kasi galing sa baba. Sakit yung dito siya hanggang dito yung sakit sa baba. Sarap naka-jacket. Sige mga ka-everything, thank you for watching. Ito po muna yung video natin kasi maano yung katawan ko. Thank you for watching. May the Lord God bless us. At bukas pala sa mga nandito po sa Gumi, no? Lalo po dito malapit sa Sukjok yung ano. Tomorrow is Sunday po. Uh, sama-sama po tayong magsimba at magpasalamat sa ating Diyos. See you all tomorrow, mga ka-everything. Bye. God bless.